Love! Kumuha ang kanin, love! Mama.
O, tubig. Mama, ang tubig doon.
Tubig.
Jamela!
Love, tubig! Love! Galit na siya.
Ano ba yun?
Wow, ano ulam mo, ma?
Manok.
Sarap naman.
Sarap.
Wala ka ng kanin mo, oh.
Mami, oh, kaya kuha mo pa ang kanin doon.
Love! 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 Kumuha ang kanin, love!
Ano ba yun?
Kanin. Pasuyo nga ako kanin.
Oh! Kaya na, ikaw na magsandok na.
Ba't nagmamadali ka?
Baka ako pa magsandok niya na. Ano, wala na? Wala na ba? Wala na?
Wala na.
Gagawin pa ako.
Wala na. Mama.
O, tubig. Mama, ang tubig doon.
Tubig.
Jamela!
Love, tubig!
Yan na!
Tapon na tuloy. Tubig! Tapon na.
Ano yun?
Tubig. Kumuha tubig. Dali.
Tinanong ko kayo kanina kung wala na. Wala na sagot niyo, wala na.
Tapon yung tubig, oh!
Ano ba yan?
Tapon yung tubig. Basa na ako.
Oh! Ano ba? Ano ba kailangan nyo, mga madam? Ano ba? Baka may paglilingkod pa ako sa inyo. Ano ba? Handa ko magserbisyo. Ano pa? Matapos na may ginagawa ko eh.
Ano ba ginagawa mo?
Basta, importante ako ng sikaso. Ano na?
Ah, sige, doon na.
Wala na ah.
Oh, di.
Tawag na naman mamaya ah.
Asan na yung pinggan? Ano yung pinggan? Ano to? Pinggan lang, wala kutsara. Wala rin sandok.
Jamela, kuha mo nga ako doon ng kutsara ng ano, ng ulam. Wala na akong ulam dito eh.
Wala nang ulam. Steven! Love! Galit na siya.
Ano ba yun? Ano ba?
Kutsara at saka ulam mo. Ulam kutsara. Ito, nagbigay ka plato, walang kutsara.
Eh, wala nang iuutos eh.
Ano ako?
Oh!
Wala.
Kaya na magsandok niyan ha! Alis dyan! Andiyan na lahat ng kailangan nyo! Ano pa? Toothpick! Ano ba may paglilingkod ko sa inyo? Nakabala yung ano ko, dami ginagawa ko eh.
Ano ba ginagawa mo?
Basta importante yun.
Importante ah.
Utos ang utos eh.
Dami kinuha kutsara oh.